What's up, Japan? Are you ready? Go!
Sa akin, sabi ko, andyan na ba sila Philip? Patayin ko na kako, sabi ko.
<laughs>
Sabi ni Coach Fury, wag para humaba yung laro. Di umalis kami. Di naman ako nag-heal.
Si, sino yung, sino yung bumuhat sa'yo?
<laughs>
Sino yung bumuhat sa'yo?
Sang Sang yata
Patay, buhat daw. <chuckles>
Ay, hindi ah.
si Sang.
Hindi ah,
Hindi, I, I mean, I
Ako yun.
nagtulungan kami dun ah.
mean, binuhat ka talaga kanina. Ah, si Sang ba yun?
Isang oh,
Oo.
Si Sang.
kasi nasa outside the zone ako eh.
Si...
Nasa zone na, ta's may kalaban nga dun sa
<laughs> Oo.
Alam ko kung nasan yung position niya eh.
baba.
Kaso kasi, nabaril ako sa likod, sayang. Patayin sana kita eh.
Patay sana kita eh.
<laughs>
Namatay ako maaga eh.
Pero grabe, Papa Ken, sobrang close na para mapanalo. Ano
Akin, ang sabi kasi sa akin, sabi ko, andyan na ba sila Philip? Patayin ko na kako, sabi ko.
<laughs>
Sabi ni Coach Fury, wag para humaba yung laro. Di umalis kami. Di naman ako nag-heal.
Si, sino yung, sino yung bumuhat?